Kamote. Kawawa naman. Saan ka galing, Utoy? Saan ka galing? Hindi, saan galing lugar? Saan galing lugar?
Grandpa.
Sa Grandpa? Naglakad ka lang papunta rito?
Apa.
Ito guys, kasi naawa tayo. Ang bigat ng ano, mabawasan yung kanyang ano, tinda. Ang sipag ni Utoy. Magkano tinutubo mo dyan, Toy, pag naubos?
100 po.
100 lang sa'yo? Ah, hindi yan sa inyo? Patinda lang sa'yo? Ilang taon ka na? Ha? Toy?
10 po.
Ilang taon ka na ba?
10 lang po.
Ha?
10.
10 ka na? Ah, ganito lang ang 50 pesos sa balot. So ganito guys, so 50 pesos na tumula naman sira. Yan, naawa lang kasi ako sa kanya guys, kaya binilhan ko si Utoy, ayan oh. Para mabawasan tayo. Mabayad tayo ng 50, ayan. So ito na yung nabili natin isang balot lang guys. Ayan, may bintang na to eh. Ayan na. So ayan, nabinta na si Totoy. Nabinta ka doon sa dulo, Toy.
Wala
Ha? Hindi. Ako lang pala ang bumili. Ako lang pala daw ang bumili guys. Sa init ng panahon ngayon tapos naglalako si Utoy ng ano ganito.
Doble na naman yung pinas mo. Dati 25 lang eh.
Kaya nga ito 50 daw.
Ay, 50 nga.
Binilhan ko na lang para may benta. Sige, sandali at papatulong si Utoy na i-ano daw sa ulo niya yung ano, paninda niya. Muna natin siya guys. Ayan na si Utoy. Oh. Ayan na. Mabigat pala yung guys. Nagpatang sa akin. Ayan na. Palis na siya. Andun na.